Ano, mga kakri, magandang umaga. Tanghali, hapon, gabi. Kung kailan niya man ito mapapanood. Nandito si Boss Jmar. Gusto lang mala. Meron kasi na may tawag dito. Kaya ako nagpunta rito. Ural, malayo pa naman. Ay, malapit na pala, mga kakri. Tatanungin ko lang kung pupunta ba si Bridgestone sa Mahipon.
Lalo.
Di ba? Tama ako. Sabi ko sa inyo, meron kasi mga nagsasabi na dapat daw namnamin nyo muna yung pagkapanalo sa Sibuyas Festival na lang daw para hindi ganun ka ako sila Bridgestone. <laughs>
Sa may larong maganda magpagala.
Maganda magpalaro doon yun.
Hindi lang ako nagpapalaro pagka alam kong pangit yung nagpapalaro. Ganun lang ako.
Di ba? Eh, Kapitan Alas naman talaga maganda magpalaro.
Ay, talagang yun, maganda magpalaro.
Yan na mga kakri, hindi ako may sabi niyan. <laughs> Sinasabi ko rin yon, kaya lang meron din nagsasabi talaga namang maganda si Kapitan Alas. Sa matching pa lang, no? Maganda talaga si Kapitan Alas. Tapos, di ba tama naman yung kunyari sa sugal. Hindi naman sa sugal. Pagka tumakabig ka, taya ka lang taya. Yung iba kasi, pagka natatalo, tsaka bumubulto, ano, panahon mo ngayon eh, di ba? Oo. Kumbaga yung parang, ano, inahalin tulad ko lang, ano.
Tsaka malayo naman yung pagitan. April sa Marso.
Malayo. Oo, oh, April tsaka Marso, di ba? Oo, yun nga, tama.
I-stack mo yung kalabaw dyan.
Oo, sayang, no?
Mientras na ginagalaw mo yung kalabaw, magaan ang katawan niya.
Oo, mga tama, mga kakri. Ibig sabihin, tsaka ganun talaga sila, Nero. <laughs> Hindi sila laban lang. Kaya nga sa kanila nagmula yung Bongabon. Bayan ang matatapang yun, no? Mga kakri. Sila, sa kanila ko ibinata yon. Si Bridgestone kasi, laban lang ng laban niya. Pwede ba natin makita ng konti si Bridgestone? Titingnan lang natin kung ano. Hindi, ibig sabihin, pinahirapan daw natin. Di ba parang sports lang naman talaga. Si Pacquiao nga, pag training,
Oo.
yung mga basher ko kasi sabi, kinakawawa daw natin kalabaw. O, ayan ang term na yan, oh. Kinakawawa ba yan? Nakahiga lang dyan maghapon yan. <laughs> Oh, nakahiga lang dyan maghapon yan.
Lalabas lang siya pagka-practice.
Oh, lalabas lang siya pag magpa-practice, mga kakri. Kaya hindi nyo pwedeng sabihin kinakawawa nila yung kalabaw. Yung mga ibang kalabaw, yung hindi pangarera, nagtatrabaho sa bukid dyan. Ito si Bridgestone, ayan oh, nakahiga lang siya. Lalabas lang siya pag practice. Mga kakri si Bridgestone. Oh, sabi, basahin ko daw yung nasa damit mo. Hubarin mo na at kakainin ko na. <laughs> Ang galing na nag-comment. Kakri, pakibasa yung nasa damit ko. Hubarin mo na at kakainin ko na. Saging yon mga kakri. Kayo, bastos yung ano nyo, saging yon mga kakri. Si Bridgestone. Ano ba feeling? Gusto ko sanang tanongin eh. Kinikilig din ba itlog mo nung nanalo kayo? <laughs> Ano feeling?
Hindi ko na nakita eh. Nagsalubong yung tao sa dulo eh.
Hindi, ano feeling nga nung nanalo na kayo?
Eh, ayaw ka. Nakakalaman.
Siyempre, masaya naman. Oh. Kinikilig. <laughs> Kita mo nga naman, ano. At kasi ang kainaman naman sa inyo, katagal mailap sa inyo champion eh, no? Nung umano, back to back pa eh, no?
Tapos, pagka nadali niya yung mahipon, triple crown, no? <laughs> Pagka nadali niya yung mahipon, triple crown. Mga kakri. Thank you, Boss Jmar, sa pagpaunlak ka. Baka sa isang susunod na practice na lang ako sasama, no? Tayo tatlo si Nero.
Matagal na, matagal.
Mga kakri, tulad na sabi ko sa inyo, pupunta sila sa mahipon, mga kakri. Tulad ni Boss, sabi ni Boss Jmar, basta maganda nagpapalaro, pupunta kami, mga kakri. Parang sugal yan. Pagka kumakabig ka, pag panahon mo, kakampi mo yung swerte. Banat ng banat, mga kakri. Pagka lumipas yung swerte, tsaka ka maghahabol, eh, wala na, mga kakri. Tama si Boss Jmar. Basta maganda yung magpapalaro, pupunta kami, mga kakri. Sabi si Bridgestone, mga kakri. Boss Jmar, ha, good luck, ha. Mga kakri, hanggang dito na lang, mga kakri. Maraming maraming salamat. Thank you very much, mga. Congratulations, Bridgestone. Pahawak nga. Bait ni Bridgestone, mga kakri. Bait pala ni Bridgestone, mga kakri. Kilala mo ba ako? <laughs>